Sa videong ito ay susubukan kong manatili sa ibabaw ng kahoy sa loob ng 24 oras. Kakayanin mo kayang manatili sa itaas ng puno sa loob ng 24 hours? Dahil sa video na ito ay susubukan nating mag-overnight sa itaas ng puno sa loob ng 24 oras.
Nandito na tayo sa ibabaw ng puno. Nagdala na rin tayo ng duyan para in case na kailangan nating humiga is mayroon tayong mahigaan. So ayan mga bossing, mayroon na tayong duyan dito sa itaas ng puno.
Limitado lang ang bawat galaw ko dito dahil sa isang pagkakamali ko lang ay pwedeng matapos ang kwento ko.
So ayan, kumpleto na lahat ng kakailangan ko mamaya. Ayan, nakaset up na yan. Paggalaw dito kasi ganyan kataas yung kahoy na ito. May dala tayong solar dito para may magamit tayo mamaya. So ito na yung lulutuin natin mga boss. So, kakatapos lang nating kumain at magkape. So ngayon, alas 8 na po ng gabi at ito na po ang oras, ito na ang hinihintay natin upang matulog. Alas 12 na po ng ating gabi. Ayan mga kaibigan, ang oras natin ay alauna na. So ayan mga kaibigan, ang oras natin ay 2 AM na po. So ayan mga ripa, alas 3 na ng umaga at kunting oras na lang. Kunting oras na lang yung hihintayin natin para matapos tong challenge natin.
Yan mga ripa, no, alas 5 na ng umaga at kunting oras na lang matatapos na rin itong challenge natin. So ayan, good morning, good morning sa inyong lahat. So dito na nagtatapos ang ating challenge dahil umaga na po. At kung nakarating ka sa puntong ito ay maaaring maglagay ng komento dyan at pakipindot na rin ang share button. At kung ayaw mo naman ay di bahala ka sa buhay mo.